Last episode, kinalaban natin ng Meralco Bolts, isa sa mga rivals natin, Barangay Ginebra. Ang gumawa para sa kanila, no surprise, si Chris Newsome with thirty-three points, pero ang talagang pumatay sa atin last game ay yung clutch three-pointer ni Cliff Hodge. Hindi ako makapaniwala na na-shoot ni Cliff Hodge yun. And nakita ko na rin naman na eighty yung rating ni Cliff Hodge sa roster na to. Pero naturally, you wouldn't really contest or you wouldn't really guard Cliff Hodge sa three-point line. Pero again, one two na tayo sa standings. Kailangan nating bumawi. Mabuti na lang ang next game ay ang Blackwater Bossing. So episode four, ang pinakaunang agenda natin ay dadaanan muna natin yung rotation timeline. Marami akong binago actually. So, tinry ko na finally na i-start si Troy Rosario at the five position, tapos si Japeth Aguilar off the bench, kasabay si R J Abarrientos for ilang minutes para lang, in my opinion na, sana ma-highlight yung skill set ng dalawa. Japeth, I feel like best siya kapag pick and roller siya, and si R J Abarrientos naman, in my opinion, best siya as a playmaker sa pick and roll. So, yung handoff-handoff natin, nakasalalay yan kay Troy Rosario with the starting lineup and Luis Villegas dito kasama yung bench lineup. Pero sa endgame, imamanual ko rin naman to base sa pakiramdaman kung anong feeling ko mas okay, mas better fit. Pero sa rotation, rotation timeline natin, Japeth ang panapos, si Troy lalaro ng isang mahabang minutes, pero ang panapos ko ay Malonzo at Japeth. Depende pag ginawa kong manual in-game. So another player na bago sa rotation natin ay si Ralph Cu. Binawasan ko yung minutes si Jeremiah Gray instead na tig eight minutes kada half. Hinati ko na para kay Ralph Cu. Testingin lang natin. Let's try something new. one two tayo sa standings. Kailangan natin mag-experiment ng onte. So next game natin kontra Blackwater Bossing and George King, Sedrick Barefield, Christian David. So I'm going to simulate muna first three quarters and then yung fourth quarter lalaroin natin. Kahit anong mangyari sa score. So simulan na natin. Simulate with Simcast Live para makabalik tayo sa laro kahit kailan natin gusto. Pero preferably gusto ko sa start ng fourth quarter. And again, by the way, as usual, meron tayo nito. <laughs> Hindi mawawala. So, nag-simulate tayo ng three quarters gamit ang Simcast at hindi ko in-expect na matatambakan natin ng Blackwater. So, itong fourth quarter, it's going to be a lot of the bench players gagamitin natin. We'll get a feel kung paano sila maglaro sa loob ng court dito sa game natin. So, apparently, kapag nag-Simcast ka pala, hindi pala nama- nagre-reflect yung ano, playbook. Pinalitan ko na Rockets playbook eh. Ito yung play ko eh. Playbook ko yun. So yung mahigit twenty seconds na loading screen papunta sa Simcast was enough to distract me. Anyway, itong fourth quarter na to against the Blackwater Bossing, it really showed Na even yung third string players natin, to some extent, kaya nila mag-execute ng offense. Especially Luis Villegas, I really like what I saw sa limited minutes na ginamit natin siya sa game na to. Jeremiah Gray still could do a lot more better, pero I think okay din natin na testing natin si Ralph Cu for variety just in case lang. Von Pessumal also hit a three-pointer. Pero in general, nagugustuhan ko so far yung performance si Luis Villegas for our team. Maybe down the line, di ba, mas increase natin yung minutes niya. Basang-basa. Kahit, kahit A I, nababasa na triangle eh. Ano pa kaya yung mga taong makakalaban ng Ginebra sa totoong buhay? Ako nga, kabisado ko triangle kahit nakapikit eh. Oh. Villegas. Tira. Corner. Three. Kailangan ko lang malaman nasa nakaposisyon. Oh, ito, triangle. Okay. Oh, pipikit ako ah. Jeremiah Gray for three. Malilibre ka ba? Whoop. Bang bang. So, panalo tayo sa Blackwater Bossing one hundred eighteen to eighty-six. Honestly, hindi ko to i-count as panalo. one and two pa din ako kasi simulation lang yung three quarters ito. So, ang next na makakalaban natin, of course, ay ang Meralco Bolts. Rematch mula sa huli nating pagkatalo sa kanila because of Cliff Hodges three-pointer late in the game to seal the victory para sa kanila. So, ngayon, rematch opportunity for us na makabawi. Pero bago yun, uh, gusto ko muna pumunta sa trade block. So, ito yung mga players na open ako i-trade. And ang nasa target list ko right now is Calvin Abueva. So, nilagay ko na si Arvin Tolentino sa free agency. Kung makikita natin dito, nilagay ko na si Arvin kasi pumunta na siya ng Korea. So, in-adjust ko rin yung roster to reflect that. Nilagay ko rin si Mikey Williams sa Converge pero naka-out personal reasons hanggat di pa nakakapirma officially. And si Jordan Heading naman, nasa T N T na, ready to play kasi apparently, uh, he's going to play against Barangay Ginebra. As of recording this, it's one A M ng Saturday. So baka si Linggo maglaro na raw si Jordan Heading. So for us, gusto ko si Calvin Abueva kunin. Gusto ko magluto ng trade para sa makuha siya. Not because of what he can do, pero gusto ko si Calvin for the vibes. Gusto kong buhayin ulit yung N S T. Anyway, let's start the game. Let's start the rematch. Excited na rin akong bumawi actually. Diba, hindi naman ako magpupuyat ng ganitong oras kung wala lang. Gusto ko na makabawi sa Meralco. Simulan na natin ang rematch sa Meralco Bolts. Gustong gusto ko na silang talunin. I hope, sana naman. And by the way, uh, binawasan ko yung minutes si Brownlee kasi gusto ko mas maging involved yung, you know, yung mga locals ko. Like maybe pagdating ng playoffs, you know, di ba? Mas dagdagan natin yung minutes. Pero right now, since eliminations pa lang naman and uh, ewan ko. I feel like okay na muna yung thirty-three, thirty-two minutes per game para kay Brownlee. Ano bang ginagawa ko?
Oh. I won, I won, I won. Pero this game specifically, okay guys. Like, kung mag thirty puntos si Brownlee, okay lang. Gusto ko lang manalo. Gusto ko lang makabawi. Ayoko nang maulit yung Cliff Hodge, ano. Takbo. Ayun na. Boom. Let's go. Diba? Mas nakakatakbo tayo eh. Ano, Cliff Hodge? Ano, Cliff Hodge? Switch. Uy! No, <laughs> hindi na maaari. Tapos na. Ubos na swerte mo. Wait lang. Mismatch to. Mismatch to. Mag-space kayo, guys. Mag-space kayo, guys. Mag-space kayo, utang na loob. Strong start. Naka-go under sila sa handoff, ha? Dito ba? Naka-go under ulit sila, ha? Wow. Tapang nyo, ah. Ito naman naka-go over. E di akin, ah. <laughs> Patience lang. Kailangan laging mabilisan. Okay? Pa. Anong coverage mo? Go over ka ulit. Bigyan mo kay Troy. Ah. Double hedge lang yan eh. Tira mo ko, hedge. Ano? Meron ka pa ba? Switch. Stop the ball. Stop the ball. Good. Oh. Nice hold. <laughs> Basa ko sa comments, ang dami kong pinapasap na open shot, which is, pag pinapanood ko after, parang oo nga no, ang dami kong, habang naglalaro kasi hindi ko napapansin eh. Parang meron akong sakit na hinahanap ko yung pinaka wide open. Nice block. Bo. Ang bagal. Tira. Parang yun. Technically open yun eh. Basta na si Brownlee. And one. Nice. Ayan na. Yan ang gusto kong tandem. Bang.
Swabe. Swabe nung handoff na yun. Yun mismo yung in-envision ko. Nope. Troy. Takbo, Gray. Kaya mo yan, Gray, oh. Gray naman eh. Finance bro lang yun, oh. Tira. Nice, Luis Villegas. Let's go. Let's go, Luis Villegas. Nanghihingi ka ba ng mas marami pang minutes? Dinagdagan ko na yan, ah. Help. Ilan ka na, Troy? Uh. Uh. Jab step, reject screen, takes contact, finish. Grabe, Maverick. Pwede ka nang i-trade. Pwede rin naman Odom. Kung Villegas nung college, pwedeng Odom. Op. Op! Op! Ay, sayang! Overpassing na naman ako. Pagagalitan na naman ako ng comment section. Patay tayo dyan. Patay tayo dyan. Hindi pa ako tumatime out all game. Anong ginagawa ko? Uy, iwan na iwan. Time out. Bro is fumbling. Bro is choking. Once again. Eesh. Yes. Let's go. Trap mo si Banchero. Trap mo. I-trap mo. Japeth. Ano yun? Alley-oop yung kay Japeth. Tira mo na lang, Japeth. Yes. Scotty. Ganun. Aggressive. Tulog ka na naman, Japeth. Anong ginagawa mo, Japeth? Anong ginagawa mo? Japeth, anong ginagawa mo, Japeth? Anong ginagawa mo? Hindi ako mananalo kung puro two points lang ako. Kahit na twenty-two out of forty ako. forty-three percent lang sila. Kung hindi ako makashoot ng three points at foul ako ng foul, hindi, hindi tayo mananalo this game. So we need to lock in. Actually take some three-pointers.
Ano ba kasing ginagawa ko? Nice. Magdo-double team ba sila? Kahit si Newsome ang bantay? Hindi. Pero atake natin baseline. Yun move. A one. Ilan? Isa pa lang. Pero okay. Tama yun. Brownlee, titira ka ng three points. So tama si Scotty. Ginebra. Ginebra. Hodge, magtag. Yeah, takbuhan! two thousand eight Ginebra. Sablay, takbo. Turnover man, edi okay lang. Sa takbuhan. Magsiswitch tayo dito. Nice D. Let's go. Fuck. Floater. Joke lang. Ang passive ko. Ang passive ko. My God. Nanggigigil na ako. Pasensya na. Nasusubukan po tayo. Nasusubukan ng matindi. Switchin mo yan kasi whew, kalma. Kalma, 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 kalma. Brownlee, Japeth, high ball screen, under show, atake. Corner! Japeth, I need your help. <sighs> Stress. Mati three seconds tayo. Pause nyo. Dali, pause nyo. Sure. Box out ka na lang.
Okay. Tira mo, Holt. Nice. Finally. Six. Draw the defense in. Two. One. Wala. Tira mo, Jamie. Nice D. What? Maglaro muna tayo. Let's see. Sulitin mo na minutes mo, Jamie. Whew. Teka, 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 teka. Huwag mag-blind pick, Jamie. Scotty. Attack! Uy, Scotty! eighty-seven eighty-five, five minutes remaining sa fourth quarter. Dito sa part na to ng video, itatry ko na as much as I can na ipakita yung mga nangyari sa laro. Para mas ma-feel at makita natin yung context since close game to and talagang gusto nating manalo kontra sa Meralco.
Switch nangyari yan. Lusutan tayo niyan.
Hand off tayo kay Scotty. Shoot mo na! Switch ulit. Switch ulit. Dito ako. Wala ako. Nice! Maliksi ang bantay ni Brownlee. Post up. Draw tayo ng double team. three points, Maverick Ahanmisi. Let's go. Sheesh! Uh, oh. Sayang si Japeth. Early seal, Japeth. Early seal. three seconds. Pumbuti pumol kayo. Time out, time out, time out, time out, time out.
Ewan. Mm, Scotty. Again. In the clutch. Doon nabubuhay ang isang Scotty Thompson. Whoop. Nice. Early offense, early offense. Habang di nakaset depensa. Japeth, alley-oop. Stephen Holt nakaharang. Triangle. Four, three, two. Ah. Stop the ball, stop the ball. Okay, good. Brownlee. Fuck. Uy. Nice. Hindi na mauulit yung last game. Kukunin ko na lahat ng open shot. Switch. Nope, nope, nope. Four, three, two, one. Nope. Settle down. Uh, sige. Brownlee. Nope. Isa pa, settle down. Settle down, settle down, settle down. Isa pang J B three points. Dali. Fuck. Uy. Uy, J B. Takbo. Alley-oop kay J B. Hmm. Oh, teka lang, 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 teka lang.
Okay. fourteen seconds sa shot clock. Angat. Post na lang natin kay J B.
Away team foul. Number first personal team foul.
Hindi mo nga foul. Ah, wala nga kasing four-pointer. Bigyan na lang natin kay Holt. Shooter si Holt eh. Lobo niya. six, five, four.
Away team foul. Number twenty-two. First personal foul. Fifth team foul.
Mm-hmm.
Away team.
Mm-hmm. Grabe screen. Sorry. Up, teka lang po. What if i-ayos na natin si Brownlee? For fun. Gusto ko may dagger shot. eight, seven. Uh! Uh! Uh!
Number twenty-two. Second personal foul. Team foul.
Bigyan natin ng standing ovation si Justin Brownlee.
Second personal foul. Third team foul.
Ayan.
Substitution on the court.
Nope. Locked in. Yan ang ano. Seryosohan talaga.